Hello! Kumusta ang all? <laughs> May dala pala akong kahoy, guys. Kasi wala na akong pang pangsugnod sa aming kalan. So ngayon, naglalakad ako. Ako lang mag-isa. Ayan, tignan nyo. Oh, nag-fog siya. Nag-fog-fogs. Maaga akong naglakad dito sa amin. Kasi kahapon, di ako nakapunta sa Bukid. So ngayon, kailangan kong magpunta dito sa aming bukid. Ayan. Malamig dito. <laughs> Sobrang lamig. Kaya yung ilong ko, hindi matapos-tapos ang ang kuan sa aking sinus. Kasi malamig sobra. Maghahanap ako ng panggatong ngayon. Kasi wala na akong panggatong sa aming kalan. Mas nakakasave kasi ako pag... Hala, tignan niyo yung mga damo, namamatay sila. Pero yan lang. Tapos yung iba tumaba naman. Kala ko nag-spray. Iba na talaga ngayon ang pang ano, no, pangpatay ng damo. Hindi na siya lahat namamatay. Ano na? Pinipili na lang ba? Pili-pili na lang ng kuan. Sayang, ang mahal pa naman. Tapos ganyan ang kinalalabasan. Hindi lahat namamatay. Sayang yung pera. Ay, kumusta na kaya dito? Di kasi ako pumunta dito kahapon eh. Alam nyo guys, may chika ako. Kasi nung isang araw, ano ba ngayon, linggo, kahapon. Nung Friday, pinagtiyagaan ko talaga bantayan yung ano ko, ay prutas ko. Kasi ako lang ang nagtatanim, tapos di naman ako ang kumakain. Kasi nasa tabi kasi ng kalsada, so na, napapansin nila yung mga bunga ba ng aking prutas na tinanim. Ayun, ninanakaw ng mga bata. Tignan nyo guys. Ayan yung sinasabi ko. Nag, may fogs, fogs, fogs. Ayan yung kuan ko guys. Payag ko, dito ako dadaan. Ayan. Hala. Ang bango ng marang ay. Ayan. Dito ako dadaan kasi Titignan ko na, may fogs, oh. May fog sa bukid. Meron pa namang bunga yung rambutan ko. Ilan-ilan lang. Hindi kasi ako nakapunta dito kahapon. Ayan. So ngayon, try ko mag-mushroom hunting mamaya. Try ko mag-mushroom hunting. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, oh. Buti na lang nabuhay na yung pichay ko. Hindi ko pa, hindi ko pa nadamuhan yan. Oh, ang dami. Ang dami. May ano kasi akong tanim dyan. Hello, good morning. Good morning, how are you? Agay, gikot-kot ang aking talong. May tinanim akong talong dito. Oh. Kinalkal naman ng aso. Talagang aso na ito. Ito yung sinasabi ko. Halaka. Halaka, baka ninakaw nila yung bayabas ko. Ayan yung bayabas ko, guys. Ito yung bayabas ko. Ang klaseng bayabas na ito, yung malalaking bayabas ba? Ayan, oh. Yan yung susunod. Tapos may malaki doon, oh. Ayan yung malaki doon. Ayan. Kita ba ninyo? Ayan, oh. Yan. Yan na yung ano, yan yung malalaking bayabas. Ang, ang saya ko noong, ano ba yun? Nung, nung Friday kasi matagal na kasi itong namumunga, guys. Eh, dyan yung daan. Dyan yung daan. Yung mga dumadaan dyan, ano, kinukuha nila kasi ang lalaki ng bunga. Dati kasi hindi ko to, hindi ko ito binabalot. Hinayaan ko lang. So, hindi sila lumalaki. Yung bunga hindi lumalaki. Kasi, ayan oh, ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, laki na niya. Hindi lumalaki kasi nga itong bayabas na ito is talagang yung mga ganito ba, malalaki siya. Ayan oh. Ayan. Ayan. Malalaking bayabas. So, hindi siya lumalaki kasi kinukuha ng mga bata. Tapos, tinatadtad-tadtad nila kasi hindi nga nila makain. Kala nila malaki na pwede nang kainin. Ang dami pang bunga, oh. So, ngayon, ang ginawa ko is binalot ko ng kuan. Binalot ko ng cellophane. Binalot ko po ng cellophane. Ayan. So, hindi na nila makikita kasi nakabalot na. Kaya yun. Yun. Ay, sa awa ng Diyos, nakakain din ako ng, nakatikim din ako ng aking tanim na bayabas.
So, ngayon, check natin yung mga ano muna. Mamaya na ako papasok dyan sa kuan ko, bahay kubo ko. I-check ko muna. Ngayon, nagtanim ako ng maraming puno ng bayabas. Kasi kapag ninakaw, eh mayroon pa akong matitirang bayabas. Hindi nila ako maubusan. Ganyan ako kawais. Ayan o, namunga na din yung ano ko guys. Lemonseto dito sa amin. Hmm, laki. Wait lang, kita ko sa inyo. Ayan o, ito, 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 ito po, ito. Kita ba? Ayan, laki oh. Ang laki. Hilaw pa yan. Hmm, bango. Yan, daming bunga oh. Ang daming bunga. Nasa baba lang. So, ngayon, try natin mag-mushroom hunting, guys. Mas, mag-mushroom. Hala, yung tinanim ko na ano, pipino, hindi tumubo. Bakit kaya? Buti pa itong ano ko, oh, tumubo na siya. Ay, ayusin ko muna itong kuha natin, guys. Pumunta ako ngayon dito kasi meron daw, pupunta daw yung buyer ng aking saging. So, uh, wala tayong pera eh. Kailangan natin ng pera. Aray ko, ang sakit ng tuhod ko. Basta matanda na talaga tayo, no? Sumasakit na yung tuhod. Aray ko. Nagpa-fogs pa dito. So, punta tayo doon. Mag-mushroom hunting tayo, guys. Sana meron. Sino ba yan? Mag-mushroom hunt tayo, guys. Mag-mushroom hunt! Hanap tayo ng mushroom, guys. Mag-mushroom hunt tayo. Sana makakuha tayo, guys, ng mushroom. Wala pa naman akong ano. Natatakot kasi ako dito maglakad, guys, kasi meron ditong ahas. Oo. Kaya takot ako maglakad dito na wala akong dalang kuan. Wala akong dalang itak. Mag-mushroom hunt tayo, guys. Dito, ito yung dito palagi tumutubo yung mushroom. Tingnan natin kung meron. Ay, wala siya. Walang tumubo. Ito yung puno ko ng Ayan, <laughs> may bunga, may hinog. Rambutan! Kuha tayo. Kunin natin. Kasi kakakain ko lang ng kanin. So, pwede akong kumain dito. Kasi, ang rambutan kasi is ano, mataas ang ano niya. Ayan! <laughs> Pag magtiyaga talaga tayo magtanim guys, no? Meron talaga tayong makakain, no? No? Kainin natin guys. Kainin natin. Kainin natin. Fresh from the farm. No. Fresh from the puno. Mm. Sarap. Tamis. Tamis niya. Thank you, Lord. Dalawa pa lang yung hinog na bunga niya. Okay. Ang sarap na. Mm. At na. Ano? Nakakain din ako sa aking tanim. Mm, kinagat ako ng lamok. Tiyaga. Yun pa, may hinog pa doon, oh. Konti pa lang yung bunga niya kasi. Ayan. Ayan, oh, hinog na yan, ah. Konti pa lang yung bunga niya kasi. Unang bunga pa lang niya ngayon. Ayan. So, tuloy tayo doon sa baba. Kung meron tayong makikitang mushroom. Sana meron. Kasi, araw-araw kasi ako nanghahanap ng mga mushroom dito, guys. Araw-araw, gabi-gabi. Araw-araw ako naghahanap ng mushroom dito kasi meron talagang tumutubo. Dito naman, guys. Ito yung puno ko ng, ayan, hindi mo mapapansin, oh. Hindi yan mapapansin. Kasi meron ditong <laughs> dragon fruit. <laughs> Ayan, guys. Yung dragon fruit. Sinasadya ko talaga yan. Ano to eh? Puno ng tisa. Ayan, yung bunga niya. Sinasadya ko talaga ganyan, guys. Kasi, pag hindi ko sinasadyang ganyanin, yung parang ano ba, ninanakaw. Kasi alam nilang may dragon fruit dyan. So, ninana- nananakawin, nananana. Nanakawin nila. Ito yun naman yung niyog. Diyan, ang dami kong tanim dyan na niyog.
Ayan, pasensya na kayo. Ang daming damo. Kasi hindi pa ako nakabili ng pang spray ng damo. Damulag. <laughs> Namamatay yung puno ng ano ko. Nyug. Pero may nabuhay naman. Tingnan natin dito guys. Dito ako nakakita ng maraming mushrooms. Tawag namin dito sa amin is ano, libus. Ang sarap ng rambutan. Nakulangan ako. Kunin ko yung isa mamaya. Hala, wala nang tumubo. Yun lang pala yun. Dito ako nakakuha eh. Kumpul-kumpul talaga dyan. Hindi dito madumi kasi ano. Nilagyan ko ng bakod. Oh, ang dami, ang dumi talaga ng ano ko eh, daming. Ang daming damo. Ayan. Bye.